Umabot na sa halos two thousand two hundred twelve na tao o nasa higit limang daang pamilya na ang inilikas dahil sa masamang panahon na dala ng shear line na nagdulot ng pagbaha at landslide sa Davao Region. Ayon yan sa National Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Ayon sa pinakabagong report ngayong Miyerkules, inanunsyo ng ahensya na ang five hundred fifty-two na pamilya ay nakatira sa labing apat na barangay sa probinsya ng Davao de Oro, Davao Occidental at Davao Oriental. Ayon sa datos, four hundred forty-six o one thousand eight hundred na pamilya ang tumutuloy sa pitong evacuation centers. Naitala rin ang ilang pagbaha sa siyam na lugar sa Davao de Oro at dalawa naman sa Davao del Norte. Tatlong landslide naman na dulot ng pag-ulan ang naitala sa Davao de Oro. Nauna nang sinabi ng Office of the Civil Defense na ang mga apektadong pamilya ay kinabibilangan ng mga lumikas at mga hindi nangangailangan lumipat o umalis sa kanilang tirahan. Sa ngayon, ang N D R R M C ay hindi pa nakatatanggap ng mga ulat ng anumang kaswalidad at pinsala na dulot ng shear line. Para sa Eurotv News, Angelica Galvez, sumasaludo sa bawat Pilipino.